Meron na ho bang desisyon ng LTFRB patungkol dito sa kahilingang dagdag singil sa pamasahe sa mga pampublikong sakyan?
So far, dun sa unang pinile ng ating mga transport group, Sir Togs, ano, yung letter request nila last Friday, ay sinet po ng hearing ng board kaninang umaga at para ho pag-usapan kung ano po ay magiging moving forward. At kanina po, ang naging result po ng hearing ay in-advise po yung ating mga petitioner o yung mga nag-send ng letter na mag-file ng formal petition for the fare hike. So hinintay po ng board na makapag-file sila.
Aha. Ibig sabihin, wala pa pong formal petition tsaka hindi pa natin alam kung magkano talaga ang kanilang hinihingi na karagdagang singil?
Tama po. Doon po sa kanilang letter, doon sa una pong final nila na letter request, nakalagay po doon yung request nila is 2 pesos.
Aha.
At ngayong araw din po ay meron din po nag-file ng panibago na petition din po. Di ko lang po nakita kung magkano yung kanilang request, but may panibago pong group na nag-file din po ng petition for fare increase.
Mga ilang hearing, ilang linggo bago po magde-decide ang LTFRB?
Depende yan, Sir Togs, ano, kasi ang hearing po ay kaya may proseso po tayo ng hearing para po bukod do sa requirement ito under the Public Service Act at sa rules and procedure ng ating board ay una po ay kinukuhanan ho natin ng mga panig yung mga concern, ano, yung mga involved like yung ating mga other agencies na involved like the NEDA at yung ating mga commuters ay ini-invite din po natin para sa kanilang input.
Aha.
So may mga hearings. As to the number of hearings, depende ho yun yung sa pag-response ng ating mga petitioner at saka ng ating mga involved.
Mhm.
So hanggat maaari po, may ini-expedite lalo na po ngayon.
Kasi umaaray na ang mga driver natin at pag na-approve naman ninyo, aaray naman kami <laughs> mga mananakay. Anyway,
Kaya Sir Togs, kaya nga yan ay mabusisi pong inaaral ng board para po balanse ho yung ilalabas na decision ng ating board.
right.
Para po doon sa mananakay at doon po sa ating mga operators and drivers.
Okay. Yan po ay para doon sa mga operator driver ng jeep. How about yung petisyon naman nung operator at driver ng taxi?
Yung sa taxi po, ano, nung last year, na mayroon po silang original petition last year na additional 20 pesos ng additional na 20 pesos doon sa flag down nila at last year, pero ang nag-grant lang po sa kanila noon ay 5 pesos.
Mhm.
So after nung mag-grant po yung 5 pesos additional, nag-file po ng motion to reiterate the approval of the original petition nila na 20 pesos.
Aha.
So ngayon po ay nire-resolve na rin po siya ng board at hintayin na lang po yung decision kung ano po maging decision doon ng board. Palagay ko kasama ho yun sa mga ini-expedite na po ng ating board.
And so posibilidad na magkasabay na ilalabas ang desisyon ng board patungkol dito sa kahilingang karagdagang singil pamasahe sa mga jeep at bus at ganoon din sa taxi.
Opo, baka po magsabay-sabay na ho kasi kung sakali man maghahanap pa rin po ng mga panibagong sources o basis din po ang board kung ano man po yung magiging basin dito sa petition natin dito sa PUJ, baka ganun din po bukod sa taxi, bukod din po doon sa pagtaas ng pamasahe. So ikukonsulta ulit ng board na namin yung input po ng NEDA. Importante ho yun para sigurado at tama po yung magiging resulta ho ng decision ng board.